Yan, magandang hapon po ma'am. Mga sir, andito tayo sa... Yan, shout out. Yan, andito tayo sa may tawiran sa pagitan ng Pure Gold at saka sa Shopping Mall. one six eight. Hello. Yan, ito po yung Pure Gold Dragon eight. Yan. Ito kasi guys, may pangalan siya na Divisoria, pero Ilaya siya. Haba ng Ilaya, Recto Avenue, tuloy-tuloy pa ganun, papuntang uh, Divisoria na. Yan. At ito naman po ay Tutuban. Yung dito sa may kabila, Tutuban po. Yan, Tutuban po yan yung pag ganun. So, shout out, Isarog Man. Yan, naka-live din yung isang cellphone natin guys. Yan, nagla-live tayo dito sa uh, Tutuban. Uh, good afternoon po, Ma'am Mel. Andito po tayo, Ma'am Mel, sa may one six eight Shopping Mall. Dito po ito sa may tawiran. <laughs> Naligaw na naman po tayo, Ma'am Mel. Good afternoon po. At ayan guys, binabasa po natin yung kwan, yung mga nagko-comment sa live natin. Oh. Ayan, at uh, dala natin yung ating tripod.
Yan, napakasarap magtambay-tambay dito mga kaisarugman dito sa may tawiran, sa may footbridge. Oh. At uh, napakaganda na dito sa Divisoria. Maninibago po tayo guys pag uh, mapunta tayo dito. Napakaaliwalas at napakaluwag na ng kalsada. Uh, shout out sa mga viewers natin dito sa may Divisoria, sa may one sixty-eight Shopping Mall, sa may Tutuban Center. Yes ma'am, andito po tayo Ma'am Mel sa may footbridge. Yung uh, tawiran papuntang uh, uh, Pure Gold at uh, one sixty-eight. At ito po yung ano, uh, yan po yung footbridge ma'am. Uh, yan po yung footbridge galing ng uh, doon sa kabila ay uh, Pure Gold. Uh, yan po yung Pure Gold.
Uh, good afternoon. Yan, shout out sa mga viewers natin dito sa may kahabaan ng Ilaya, Divisoria. At sa mga kaibigan natin ng mga O F W, ito po yung Divisoria ngayon guys. Yan. Yan po. Yan lang. Yan.
Ay, Daming mga tumatawid dito sa may footbridge. Ah, yan po yung kagandahan dito sa mga kwan. Yung gustong pumunta rito. Napakaaliwalas na ng uh, kalsada at napakadali ng uh, biyahe dito. Hindi ka na aabutin ng siyam-siyam kapag uh, pumunta ka rito guys. Ayan, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Saglit lang natin pinakita yung uh, mga gandang tanawin dito sa may uh, footbridge dito sa pagitan ng uh, uh, Puregold at uh, one six eight Shopping Mall. Uh, ayan, hanggang sa muli mga kaisarogman. Thank you. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Love you all. At uh, shout out kay Ma'am Mel. Yan. At uh, andito daw siya sa Divisoria ngayon si Ma'am Mel. At sa lahat ng mga viewers natin, thank you so much for watching.